Pebrero siyete, dito po sa Barangay Macatcatuit at ating makakapanayam yung Pangulo po ng Senior Citizen dito po sa Barangay Macatcatuit, si Nanay Marina Vicente. Magandang umaga, Nanay.
Magandang umaga po.
Ayan. Nanay, magtatanong lamang po kami tungkol po doon sa damayan. Ano po, damayan ng OSCA.
Opo.
Opo, so kamusta po yung uh, mga kasapi ng damayan ng OSCA po rito?
Ay, noong pong una, maganda po ang daloy. Dahil mayroon pang ah, pondo ang damayan ng OSCA. Eh, nung pong nagka umano yung sakit na COVID, ah, marami po ang nangamatay. Eh, yung mga nangamatay dito sa amin nababayaran pa. Pero nitong two thousand twenty, eh, nung namatay yung aming Pangulo, two thousand twenty-one, yun na po yung medyo nagkaroon na po ng ah, hindi magandang pagbabayad. Dahil yung namatay na tatlo, yung ulipas, unti-unti na po siyang nabayaran, pero nabayaran po yun. Ang hindi po nabayaran, <clears throat> itong dalawang mag-asawa na asawa ng dating ex-kapitan. Eh, meron naman po silang pinarsyal, pero hanggang ngayon po, hindi po nababayaran. Ang aming ex-kapitan, wala pong nabayaran doon. Pero nitong nagkaroon ng ah, yung pondo ng, dahil nagkaroon po kami ng uh, itinindang raffle ticket, nagkaroon po kami ng kaunting pondo doon. Eh, ewan ko lang po kung ilang libo naman yung naiparsyal doon. Wala na pong may gusto na sumali sa damayan dito sa aming barangay dahil po sa nangyaring yun.
Uh, so, ibig sabihin po ba uh, uh, nawala na? Wala na talagang member o?
Wala, ah, meron po yung mga member na talagang nagbabayad pero ayaw na po nilang, ayaw na po nilang magbayad, sir, dahil hindi naman, kung mamatay kami, lalo pa kaming maidadagdag sa hindi nabayaran. Yun po yung sabi ng mga member.
Hmm. Magkano po ba dapat yung ano, yung nabayaran doon sa mag-asawa na namatay?
Eh, noong pong, yun po yung mga kasali, eh, sir. twenty-seven thousand po ang bawat isa sana sa kanila.
Oh.
Pero yung babae na asawa ng ex-kapitan, konti lang po yung naiparsyal.
Kaya ayaw na po nilang magbayad.
Mm-hmm.
At saka yung ex-kapitan, pag andun nga po, nagpapang-abot kami sa opisina, nagmamakaawa yung nagbabayad. Hindi na po siya nabayaran.
Ah, kung sakasakali po, ah, ano pong bagay na makukumbinsi po ninyo ang mga kasapi po dati na muling ah, bumalik sa damayan?
Babalik po. Ay ito po siguro ang aking maipapangako, sir. Magpapatawag po ako ng meeting para kumbinsihin kung mayroong magiging pondo ang damayan. Nasasabihin ko na yung dating damayan na nabuwag, ah, magkakaroon ng pondo kung mayroon pong ilalagay na pondo po, sir.
Ah,
Ikayatin ko po yung mga yan na bumalik kung gusto nila.
ibig sabihin po, nanay, kung malalaman nila na meron na uling pondo.
Opo, kung ganun po, baka sakali po gusto na nila. Dahil magpapatawag po ako ng meeting. Kailan lang po nag-meeting kami.
Opo. Ah, sige po, maraming salamat po, nanay.
Ah, sige po, maraming salamat din po sa pag-abala niyo.